Ayan, ang daming mga for sale na halaman na naman. So, mag-window shopping tayo, mag-window shopping tayo ng mga bulaklak at mga halaman ngayon. Ang gaganda ng mga coleus, oh. Ito, oh. Coleus plant. Magkano kaya to? Ayan siya, oh. Ang ganda. Ayan, oh. Hindi ko alam kung magkano, pero ang ganda niya, oh. Ayan, oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito katingkad na green na coleus. Ang tawag din nila sa halamang ito ay coleus. Iba-ibang kulay. Ayan, oh. Pero ngayon lang ako nakakita ng ganitong kulay. Yung matingkad na green, oh. Ang ganda, no? Ang galing. Tapos ito pa yung isang coleus, oh. Ayan. Iba-ibang kulay, no? Ayan. Ang ganda. Grabe. Ito pa. Ibang kulay na naman uli ng coleus. Ayan, oh. Ang tawag sa mga halamang ito. Ayan, oh. Coleus. Ang galing. Ang ganda ng mga kulay, oh. Grabe. Talagang aliw na aliw ako sa kulay, oh. Lalo na to. Ayan siya, oh. Ang ganda ng pagkaka-green niya. Ito naman yung mga dahlia. Ayan, ang ganda, oh. Walang price yung paso, eh. Ayan, oh, dahlia. Ang ganda niya, no? Ayan, nakaisang paso na rin siya, oh. Ang galing, no? Ayan, ang ganda ng kulay, kakaiba. Ayan. Yan ang dahlia. Mm. Tapos, begonia uli, oh. Yan, ibang kulay naman ng begonia. Ayan, iba pang klase uli ng ano, coleus. Ayan, ang ganda ng kulay, oh. Grabe. Ayan, oh, ang ganda, no? Ito pa yung mga dahlia, kulay red. Ayan. So, pati yung paso, terno, no? Kaya lang wala akong idea kung magkano yung price. Pero probably mga eight hundred pesos ito kada paso. Ayan, oh, ang ganda. Ito pa yung mga, ano, ibang uri ng coleus, ibang kulay. nine dollars. So, three hundred sixty pesos ang isa. Isang paso, ayan. Yan, isang paso siya, oh. three hundred sixty pesos, nine dollars. Ganda, no? Ayan siya, oh. Coleus din, no? Iba yung ano, no, yan. Ganda, no? Grabe. Grabe sa ganda. Aliw na aliw ako sa mga coleus na to. Nung bata ako, pag nagtatanim ako ng ganyan, um, binabawalan ako ng nanay ko. Sabi niya, ano daw, nakakamalas daw, kulay dugo raw, baka may mamatay, kung ano-ano mga pamahiin. Pero ngayon, pero noon hindi pa to popular. Pero ngayon, very popular siya dito sa Canada. Ayan, oh. Ganda, no? Ayan, oh. Oh, three hundred sixty pesos ang isang paso. Coleus ang tawag. Ayan.
So, iba-iba yung kulay, oh. Ito naman yung mga kakaibang mga petunia. Ayan. Ito yata yung marigold eh. Hindi ako sure ah. Pero ito yung mga marigold oh. Iba-ibang kulay no. Ito, magkano to? fifty-five dollars. Pinagsama-samang ano na siya. Coleus. Iba-ibang halaman oh. Ito, talbos lang ng kamote to oh. Nagkaroon lang ng kulay. Talbos ng kamote to. Ayan oh, linaw. May kulay lang. Oh, ornamental plants na rin yung talbos ng kamote ngayon. <laughs> Ayan, ang ganda. So, itong isang ito, two thousand two hundred pesos. Isang paso. Ganda, no? Ayan. Pinagsama-samang halaman sa isang paso, two thousand two hundred pesos. Ito naman, pahabang paso, ayan, sa mga gilid ng terrace. one thousand two hundred eighty pesos ang isa. Ayan, oh, window box. Naka, ayan, balkonahe, oh. Window box sa balkonahe linalagay yan. So, pahaba siya, pinaghalo-halong halaman. one thousand two hundred eighty pesos ang isa. Ganda, no? Ayan, oh. Kombi-, kombinasyon na siya ng mga halaman. Ito, di ko, ano ba pangalan nito? Tingnan natin. one thousand forty pesos ang isang paso. Ayan, coleus. Ganda niya, no? Iba-ibang kulay, oh. Ayan, oh. Panibagong itsura na naman ng coleus. Ayan, oh. Grabe, ang ganda talaga. Tuwang-tuwa ako sa mga coleus na to. Ayan. Wala lang kasi akong mapaglagyan sa bahay. Masikip na yung bahay namin. Ayan. Ganda, no? Ayan, isang paso. Ito naman yung marigold. Ang ganda, no? Six pack. Bali, one hundred sixty. Mura siya, no? Sa atin, ano to eh. Yung ito yung mga nila, ano, pag tuwing Todos, Todos Los Santos, yung araw ng mga patay. Ito yung mga dinadala natin sa mga sementeryo eh. Yung mga ganitong bulaklak. Dito, pang display to dito. Popular dito sa Canada. Ayan, no? one hundred sixty pesos. Anim na siya. Anim na halaman na siya. Pwede mo na siyang ikalat-kalat. Oh, ang mura niya, no? Medyo mura na siya ngayon. Dati kasi six, six dollars eh. So, nagsisale na siya ngayon. Ayan. Ito yung mga marigold. Di ba ibang kulay niya, oh. Ayan, oh. So, one hundred sixty pesos lang. Ayan.
Ganyan yung one hundred sixty pesos. Ayan, anim na halaman na siya. one hundred sixty pesos. Marigold. Mura siya. Dati, ano siya, two hundred forty pesos. Ayan, iba-ibang kulay, oh. Mm. Ayan, oh, iba-ibang kombinasyon. Mm. Mm. Iba-ibang kulay, no? Ang ganda, no? So, yan yung marigold. Pumunta naman tayo sa makulay na mundo ng petunia. Yung petunia talaga dito may pinakamaraming kulay. Iba-ibang kulay, tapos iba-ibang design pa. Ayan, no, kita nyo, may dot-dot pa siya, oh, petunia. Magkano to? Oh, ano siya, nine hundred twenty pesos ang isang paso. Pero pag bumili ka ng dalawa, magiging eight hundred pesos na lang siya. Ayan, oh, puti, oh, puting-puti, oh, ayan, oh. Isang paso na siya, oh. nine hundred pesos. Ganda, no? Kulay puti. Ito naman, may dot-dot, oh. Ang alam ko, baby's breath ito. Ito, oh, itong baby's breath. Mm, kita nyo naman ang kulay ng petunia, no? Iba-ibang, ano, oh, ito. Ibang kulay na naman uli ito, oh. Ibang design na naman yung bulaklak. Tapos, ibang kulay uli. Tapos, ibang kulay na naman. Yan ang makulay na daigdig ng petunia. Kaya gustong gusto ko yung petunia. Ay, may dilaw pa siya, oh. Ayan. Mm. Kita nyo naman. Ito yung paborito ko pang bulaklak, sunflower. <laughs> Yan, eight hundred pesos ang isang paso. Hindi ko alam kung bibili ako. Parang gusto kong bumili ng sunflower. Red Hot Sally daw ang tawag sa halamang ito. Ayan, oh. Ito rin ang maganda. Ito, itong halaman to para siyang butterfly. Yung, ayan, oh, parang siyang, alam mo yung, yung pakpak ng butterfly. Ayan, oh, iba-ibang kulay. Ang ganda, no? Ayan, oh. Ito yung gustong-gusto ko, baby blue, oh. Ayan, oh. Or light blue. Tapos meron siyang dark blue. Pero gustong-gusto ko talaga to. Ang sarap sa mata. Magaan sa mata ito. Ayan, oh. May puti. Kita mo naman ang ano. Ito, ito pa yung bulaklak na nakakatuwa siya. Iba-ibang kulay, iba-ibang design din. Iba-ibang laki. Ang ganda, oh. Ayan, may matingkad na dilaw. Kita nyo naman, oh. Ang ganda talaga. Mm. Magkano kaya ito? Mm. Ganda, no? Ito, ito, aliw na aliw ako sa mga bulaklak din na to kasi iba-ibang kulay siya. Ayun to. Tingnan nyo naman to, oh, kulay dugo. Ayun, oh. Ayun, oh. Kulay dugo. Ayan, oh. Ayan, may kulay dugo, no? Tapos may white, may purple, may purong dilaw, may pinaghalong dilaw. Ayun, oh, may white. Ang ganda, no? Oh, ayan, oh, matingkad na white.
Ang tawag naman dito, celosia. Ayan, iba-ibang kulay din. Alam niyo yung parang pampasko, yung parang Christmas tree. Ayan, iba-ibang kulay din siya, oh. Ah, ito rin, parang, pang, parang pampasko rin tong halaman na to. Para siyang may snow. Pero wala naman siyang snow, oh. Parang may puti-puti, para siyang may frost. Anong tawag kayo sa halamang ito? Ah, Dusty Miller. Ang tawag sa kanya, Dusty Miller or Silver Dust. Ayan. Para nga naman siyang may dust, alikabok, oh. Tignan nyo, oh. Ayan, iba-ibang kulay, no? May red, may orange. Ito talaga yung aliw na aliw ako. Ayan, oh, iba-ibang design. Iba-ibang kulay, oh. Oh, kita nyo naman, oh. Ang dami niyang kulay, oh. May matingkad na yellow. May light blue, dark blue. Oh, may kombinasyon ng white at saka blue, violet. Ang galing. Ayan, no. Ang ganda, oh, oh. Ang ganda, no? Oh, ayan pa ito, oh. Ano kasing tawag dito? Para siyang tangerine. Mm. Kita niyo man, kombinasyon ng white. Oh, ito pa yung kulay na iba, oh. Ayan, oh. Mm. Yung alas diyes nila, oh, iba-ibang kulay din, oh. Tignan niyo, ano. Ito yung tinatawag nating alas diyes sa atin, ayan, oh. Iba-ibang kulay din, no. Ang galing, oh. Ayan, may white, oh. Oh, orange. Oh, kita niyo naman, oh. Iba-ibang kulay din siya, no. Mm. Kita niyo na, pati alas diyes, iba-ibang kulay din dito. Ayan, mga petunia, ang ganda ng kulay, oh, red. Matingkad na red. Yan, tapos may yellow. Ayan. Galing, no? Eto pa. Ayan. Ito yung iba-ibang kulay ng petunia, oh. Ayan, oh. Tignan nyo yung dahlia, oh. Ang ganda, oh. Ganda, no? Aba, kakaibang damo to. Dracaena daw. two hundred pesos lang, oh. Ayan, oh. Ito pa, oh. Ayan, Dracaena, two hundred pesos lang, oh. Para siyang kulot-kulot na damo. Tignan nyo naman, oh. Ayan, oh. Kulot-kulot siya. two hundred pesos lang ang isang paso, oh. Ang galing niya, oh. Ayan, oh. Kita niyo, oh. Damo siya pero kulot-kulot. Mm. Kita niyo naman, oh. Ayan, oh. Kulot na kulot. Ang galing. Ang ganda, oh. Mm.
Eto, ngayon lang ako nakakita ng ganitong kulay na ano, petunia. Ayan, kakaiba siya, oh. Tingnan nyo naman. Ayan, oh. Ayan siya, ang ganda ng pagkakagreen niya, oh. Ayan, oh. Magkano ang isang paso? Ang galing. Aliw na aliw ako. eight hundred pesos ang isang paso. Ayan, oh, ang ganda, oh. Tignan nyo naman, para siyang kakulay din ng dahon, pero bulaklak siya, oh. Kita nyo? Ang galing, no? Mm. Ayan pa. Kaya nga aliw na aliw ako sa petunia eh. Ang dami niya talagang design. Ayan, oh. Ang galing, no? Yung, ayan, oh, may, may dot-dot naman yan, no? Ito naman kakaiba, oh. Para siyang, ano yon yung nagpapanggap, yung, ano bang tawag doon? Meron tayong animals na sumasama yung kulay eh. Yung mag-, nagdi-disguise. Para siyang kakulay ng dahon niya, oh. Tingnan niyo, ang ganding, ang galing, no? Ang ganda, no? Ayan, ang ganda pa ng mga petunia, no? Ayan, puti. Pink. Pink ba to? Parang pink nga. <laughs> Ayan, ang ganda ng kulay, no? Hindi ako sure kung pink eh. Pero talagang pink siya ang tingin ko, ha? Ayan, petunia, ang gaganda, no? Ayan. eight hundred din ang isang paso. Petunia na naman uli, oh. Kakaiba na naman ang kulay, oh. Oh, ayan, ibang kulay, may dot-dot, ibang design. Tuwang-tuwa ako sa mga petunia, eh. Ayan pa, oh. Kita nyo yan? Iba-iba yung design, iba-iba yung kulay. Mm. Mm. eight hundred ang isang paso. Ayan. Ayan yung one hundred dollars na isang pasong halaman. four thousand pesos sa pera natin. Yan, nakadesign na siya o pinaghalo-halong halaman.
Ayan. eight hundred din ang isang paso ng mga to. Ang ganda, no? Mga petunia to, iba-ibang kulay, iba-ibang design. Kaya nga aliw na aliw talaga ako sa mga petunia eh. Ito, begonia, ang ganda, oh. Ito pa, mga eight hundred pesos petunia ang isang paso. Yan, eight hundred pesos, ang gaganda, no? Kaya, ang gaganda ng mga petunia, talaga iba-ibang kulay. Ito pa, oh, ayan, dilaw, matingkad na dilaw. Ayan yung mga dahlia. Ganda, no? Yan, eight hundred pesos ang isang paso. Ayan, coleus na naman uli. Ang gaganda, no? Ayan, no? Ibang kulay yung coleus na to, oh. Kakaiba yung kulay. Yan, ang gaganda ng mga coleus, no? Ayun pa, oh. Oh, ayan pa. Ang ganda. Ayan, be- begonia uli. Iba-ibang kulay. Tapos, dahlia uli.
Ah, ito yung dahlia. Ang ganda ng dahlia, oh. Magkano? one thousand forty pesos ang isang paso. Ganda ng dahlia, oh. Yan yung dahlia. Ang ganda, no? one thousand ang isang paso. Ito yung ano, Calla Lily. Ang ganda ng kulay, no? Ano na lang siya? eighteen dollars. Almost eight hundred pesos ang isang paso. Yan, kulay yellow at saka kulay red ba to? Ayan. Ito yung Calla Lily. Ang ganda, no? seven hundred, seven hundred plus pesos ang isang paso. Ayan, Calla Lily ang tawag dito. Yan, ang ganda ng pagka-yellow nito. Oh, ayan, oh. Galing, no? Hmm. Ganda, no? Yan, ang ganda ng pagkadilaw. Ito, merong pang white. White naman to, ayan. Ito, yellow. Ayan. Ito, para siyang violet na purple. Ayan, oh, ang ganda. Yan, yan. Ang Calla Lily ang tawag sa mga halamang ito. seven hundred pesos mahigit ang isang paso. Ayan, no, kakaibang coleus na naman to, oh. Ang ganda niya, oh. Ayan, oh. Iba yung kulay. Ayan, oh. Mm, kita nyo, kakaiba yung kulay ng coleus na naman na to, oh. Galing, no? Ayan, hydrangea ang tawag sa bulaklak na to. I-correct niyo, i-correct na lang ninyo yung pronunciation ko. <laughs> Nagkakamali ako. Ang hirap kasing bigkasin. Ayan, oh. Ganda ng kulay niyo, oh, kakaiba. Oh, ayan, oh. Ganda, no? Tapos meron siyang, ayan, maberde-berde at meron din siyang puti. Ayan, oh. Ang galing, no? Mm. Mm-hmm. Ganda.
Naghihantay na yung kasama ko. <laughs> So, madaliin na natin at uuwi na tayo. Ayan. Ayan, huli na to. Uuwi na talaga ako. Anong tawag kasi? Ayun, zinnia. Ito yung mga halamang zinnia. Ayan. Kakaibang kulay, no? Ayan. Ayan, iba-ibang kulay ng mga zinnia nila, oh. Yung mga lily nila, eto. Ito yung mga lilies. Hala, ang gaganda ng mga begonia na to. Iba-ibang kulay, oh. Tingnan naman, pink, oh. Baby pink. Ang galing. Eto, eto yung mga begonia nila, oh. Iba-ibang kulay, ang gaganda. Bali, nine hundred twenty pesos ang isang paso. Pero pag bumili ka ng dalawa, magiging eight hundred pesos na lang kada paso. Pero kailangan bumili ka dalawa. Ayan. Ganda, no? Iba-ibang kulay, oh. Tingnan na naman to. Ang pink, oh. Ganda ng pagkaka-pink niya, oh. Ito po, oh. Tapos, ayan, ang galing. Ang ganda. Oh, ayan, oh. Ito naman, ang tingkad ng pagka-orange niya, oh. Hindi ko alam kung tangerine ang kulay nito o orange na, oh. Ang ganda. Ito yung mga begonia nila. Tapos meron din silang red. Ayan, red. Ganda, no? Ayan yung red nila na begonia. Ito rin. nine hundred twenty pesos ang isa. Pero magiging eight hundred na lang siya pag bumili ka ng dalawa. Ayan, oh, ang gaganda ng kulay, no? Begonia, oh. Ang galing. Ganda talaga ng kulay. Ayan, may red pa, oh. Ganda, no? eight hundred isang paso. Oh, eto yung mga fern o pako. Hinahang din siya, ayan, oh. Alam niyo kung magkano to? Isang libo ang isang paso. Ayan. Isang libo ang isang paso ng fern. Yan, inahang din siya. Ayan, oh. Pwede mo siyang isabit.
Isang libo ang isang paso. Ito, kulay red, no? Ayan, ang gaganda, no? Ayan. Purple, oh, violet. May white. Ito pa yung ano, begonia. Ayan. Ganda, no? Ganda ng kulay. Ito, nakalimutan kong pangalan nito eh. Geranium? Geranium daw eh. Ayan, oh. Hindi ko alam kung... Ayan, oh. Ganda, no? Ano naman to? Magkano? Ah, twenty to eight hundred pesos ang isang paso. Hanging siya. Ayan, oh. Pwede mo siyang ihang. eight hundred pesos. Ito rin hanging basket din to. Pwede mo siyang ihang sa tabi ng door, sa mga bintana. Ang gaganda, no? Ito, magkano to? Ah, eight hundred pesos din ang isa. Yan, pwede mo siyang ihang. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutang i-like at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe.